Nag-declare na ng trade war si Trump against Canada, Mexico, and China. Nagawa siya ng 25% tariff against Canada and Mexico plus 10% tariff sa China. At ano bang epekto nito sa mga bansang yon at bakit ba dapat natin pag-aralan to as Filipinos and for the rest of the world para makita natin ano ba yung next move ni Trump? Unang-una, nag-tweet siya at babanggitin ko lang yung tweet na to at pag-uusapan natin to dahil dito mo makikita yung problema ng logical fallacy. At gusto ko ito pag-usapan dahil karamihan sa ating mga Pilipino ay mabilis mabudol. Ngayon, importante na pinag-uusapan natin to dahil yung mga ganitong klaseng argumento ay ang nagpapabudol sa lahat ng mga tao, and Trump is the perfect example. His tweet is the perfect example of a logical fallacy. At babasahin ko lang yung tweet niya para sa inyo. At tignan nga natin kung paano ito naging logical fallacy, unang-una. Pangalawa, titignan din natin kung ano ba talagang epekto ng mga tariffs na ine-enact ni Trump laban sa mga iba't ibang bansa at baka Pilipinas ay madamay din dito. At explain ko sa inyo kung paano madadamay ang Pilipinas at ano ba yung epekto nitong trade war na to sa ating bansa. Okay, so ito yung tweet niya. Today, I have implemented a 25% tariff on imports from Mexico and Canada, 10% on Canadian energy, and an additional 10% tariff on China. This was done through the International Emergency Economic Powers Act, IEEPA, because of the major threat of illegal aliens and deadly drugs killing our citizens, including fentanyl. We need to protect Americans, and it is my duty as president to ensure the safety of all. I made a promise on my campaign to stop the flood of illegal aliens and drugs from pouring across our borders, and Americans overwhelmingly voted in favor of it. So why is this a logical fallacy? Unang-una, it's called the false cause. Parang ang pinararating niya, at pag makita mo yung sentence ha, because of the major threat of illegal aliens and deadly drugs. Sinasabi niya na ang rason kung bakit siya gumagawa ng tariffs o kaya mga taxes on imported goods ay dahil sa illegal immigrants and fentanyl. Anong kinalalaman ng fentanyl sa economic policies tulad ng pagtatarif ng mga imported goods? Walang kinalalaman. Walang koneksyon yung dalawa. Pero nilalagyan niya ng koneksyon kahit wala. Ngayon, kung hindi ka nag-iisip ng maayos o kaya kung hindi matalas yung pag-iisip mo, mag-a-agree ka na lang at hindi mo na makikita na talagang walang koneksyon sila. So, yun pa lang is a problem with false cause. And etong klaseng argumento ay madalas ginagamit ng mga tao at dito sa Pilipinas, madalas yung ginagamit ng ating mga politiko para i-defend yung kanilang mga aksyon laban sa bansa <laughs> o laban sa ating mga mamamayan. Sa mga kalaban nila basically. And another logical fallacy to defend yung ginagawa niyang tariff is called the appeal to fear. Para ma-justify niya yung mga tariffs na ginagawa niya, tinatakot niya yung mga mamamayan ng United States of America.
Na ini-invade na daw sila ng mga illegal immigrants at saka mga droga na fentanyl. Pero again, walang kinalalaman yan sa tariffs. So hindi siya nagbibigay ng tamang solusyon para sa problema na binabanggit niya. Tinatakot lang niya yung mga tao. Sunod na klaseng logical fallacy ay hasty generalizations. Sinasabi niya dito that Americans overwhelmingly favor this. Pero wala naman siyang data or anything to show na may overwhelming support para sa mga aksyon niya. At ang sunod na klaseng logical fallacy na itong tweet ni Trump ay yung strawman fallacy. At ano ba itong strawman fallacy? Ang ibig sabihin nito, pinapalabas siya dito na pag hindi mo sinusuportahan yung kanyang tariff plan, ibig sabihin nito, gusto mo ng illegal immigration at gusto mo ng fentanyl. Sounds familiar, di ba? Madalas yan ang ginagamit ng ating mga politiko dito sa Pilipinas. At yung huling administrasyon, yan ang madalas niyang gawin. Di ba naalala mo kay Digong, sasabihin niya sa'yo, pag ayaw mo ng EJK, ibig sabihin gusto mo ng droga at sinusuportahan mo ang mga drug addicts at gusto mo ng walang kapayapaan sa ating bansa. O ngayon, alam mo na kung anong tawag dito sa logical fallacy na to. Na pag may humarap sa'yo ng ganang argumento, alam mo na that that's called the straw man fallacy. Kaya nakikita mo dito overall na ang style ni Trump ay tulad kay Duterte na ginagamit niya yung ating mga fears o yung mga takot natin para gumawa ng mga aksyon na medyo alanganin o hindi natin alam kung talaga maganda pa ang epekto na to para sa ating bansa. Ngayon, ano naman yung epekto ng mga tariffs na to para sa ating mga kaibigan na nasa United States ngayon? Unang-una, ang tingin ko mangyari, especially on the short term, ay tataas lahat ng presyo ng mga bilihin sa States. At mararamdaman nila yung epekto na to dahil marami talaga mga produkto na galing Canada, galing Mexico, galing China na pumapasok sa United States. Now, we're talking everything from cars to food to fuel, mga basics. Tapos hindi lang yon, yung cost of doing business ay tataas din dahil marami mga raw materials na galing sa Canada at sa China na ngayon ipapasa ng mga negosyong to yung cost nun para sa mga consumers. At hindi lang yon, ngayon nagre-retaliate na itong mga ibang bansa na to. At sila din ay gumagawa ng kanilang mga tariffs at sa mga aksyon laban sa ginagawang pag-atake sa kanila ng United States. Ngayon, bakit ba talaga ito ni Trump ginagawa? Alam mo, tingin ko talaga, no, Trump is overestimating the power of the United States. I'm not saying the US is not powerful. It's a very powerful country. It's the global reserve currency. At malaki ang kapangyarihan ng US sa buong mundo. Pero pag ginawa niya to, ang baka mangyari, ma-isolate niya ang US from the rest of the world. Baka magsama-sama yung buong mundo against the US sa ginagawa niyang to. At para sa mga Amerikano na nag-iisip na inaabuso ng buong mundo ang US, hindi po totoo yun. This is called cooperation. Nagko-cooperate lahat at nagtutulong-tulungan tayo. Pero ang ginawa ni Trump is he went on the offensive. Siya yung nag-fire ng first shot against all his allies. At sa trade war, historically, walang nananalo. Lahat natatalo sa mga trade wars na to.
And he's going to isolate the US from the rest of the world. Pero tingin ko ginagawa niya talaga to para i-pressure ang Canada maging part of the United States. Maybe it'll work, but I doubt it. Kasi mga Canadians, they're very proud and hindi kami papayag na maging parte ng United States. At ang nakapagtataka sa akin ay bakit kinakalaban niya ang kanyang mga allies, Canada at Mexico. At mas mataas pa yung tariff na inimpose niya sa Canada at Mexico at 25% kumpara sa China. Yan ang talagang threat sa US, yung China. O ngayon, pag-usapan naman natin, ano bang epekto nito para sa ating mga Pilipino here and abroad? Itong trade war na to ay baka mag-spill over yan sa Pilipinas. Kasi marami tayong mga BPOs dito na ang ating mga customers ay ang mga US businesses. Ngayon, imagine mo kung sinabi ni Trump na, teka, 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 maraming nawawalan ng trabaho dito sa United States dahil sa mga BPOs na yan na nasa Pilipinas. Kaya kailangan mag-impose ng 25% tariff on all BPOs that are operating in the Philippines and used by American companies. At tataas ang cost ng mga kumpanya na to sa US at baka mapilitan sila i-cancel na yung mga contracts nila dito sa Pilipinas para kumuha na lang ng mga Amerikano in the States to do the BPO work that Filipinos are doing. O kaya babawasan nila yung mga binabayaran nila sa mga BPOs natin para makasunod sila dito sa tariffs na posibleng ma-impose si Trump sa Pilipinas. And I wouldn't put it past Trump para gawin itong mga bagay na to kasi tingin nga niya talaga everyone needs the United States. At kung ganyan yung pag-iisip ng isang tao, talagang he will leverage on that thinking and that position of power. At talagang ibubuli niya ang buong mundo para makinig sa kanya. Kaya dapat tayong mga Pilipino, alam natin yung mga nangyayaring mga balita sa mga iba't ibang bansa at sa buong mundo dahil naapekto tayo ng mga ganitong klaseng balita. Kayo, agree ba kayo dito sa trade war na ginagawa ni Trump sa buong mundo o hindi? At gusto ko malaman yung mga dahilan kung bakit para matuto tayong lahat kung paano pa mag-isip ng tama at para mas matalas pa yung ating pag-iisip. At pag nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng content, please subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel at i-click niyo yung notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Salamat sa inyo lahat at sana nakatulong ako para mabigyan kayo ng tamang pananaw sa mga nangyayari sa Pilipinas at sa buong mundo. Ito si Chris Tan, magkita tayo muli.